Ngayon lang ulit ako nakapag-live, tapos hindi na rin ako masyadong upload sa aking YouTube channel kasi uh, yun nga, uh, walang data. So ngayon ako naka ano dito, nakapag connect sa wifi dito sa pinsan ko. So ang topic for today is, is about the alcoholic, the chain smoker. Kung ano, disclaimer lang po, wala akong experience sa medical, wala akong experience para mag-advise, pero ito, uh, payo ko lang sa mga naninigarilyo at mahilig uminom ng alak, mahilig, uh, yun nga, katulad ng sinabi ko, manigarilyo. So, marami siyang epekto sa katawan, marami siyang epekto sa atay, sa, kasi yung uncle na, yung uncle ko, inaalagaan, na-diagnose siya ng stage four uh, kidney stone, stage three uh, heart failure, tapos kailangan pa namin magpa-check up sa nephrologist para ma-check kung gaano nakalaki yung stone niya sa kidney. So, so far nakakaihi naman siya ng maganda pa sa ngayon, pero and pabalik-balik na lang. Then, kasi ang, tas meron pa siyang arthritis, meron pa siyang uh, hindi na pantay yung spinal cord niya, or maaari sabi ni ng doktor na may problema pa siya sa sa buto. So napakarami dahil yung kabataan ng uncle ko is mahilig siyang uminom ng alak, mahilig siyang manigarilyo. So ito na siguro yung inaani niya ngayon na aminin na natin na kapag gumawa ka, ay kapag nagbisyo ka talaga noon is ano ka, anong tawag dito, aanihin mo pagtanda mo. So napakaraming gamot yung binigay ng doktor sa amin dahil hindi ko alam kung paano. Kasi siguro kung ako, kung ako yung tatanungin, parang hindi ko kayang anuhin yung ano niya, yung inumin yung mga gamot niya dahil napakarami. Ito guys yung inaano niya ngayon, oh. Ganyan karami. Ganito karami. Yan. Yan. Tapos ito pa. Hindi siya sponsor ha. Pinili namin siya. Tapos ito, ganito.
Ito sa inyo na kapag manginginom kayo or naninigarilyo kayo, uh, make sure na meron kayong mga benefits. Hindi lang alak ang, ang priority nyo, kundi kumuha kayo ng PhilHealth, S S S, Pag-ibig, kasi maraming tulong siya kapag na-admit kayo or na-confine kayo sa isang hospital. Malaking tulong siya guys. Hindi lang ano, hindi lang para sa inyo, para sa health nyo na rin. So ito guys, i-share ko lang sa inyo yung mga iniinom ng uncle ko na gamot. Ito, iniinom niya to. Hindi ko na sasabihin yung gamot kung anong gamot ito. Uh, ini ay sabihin ko na lang para, para may idea kayo. Uh, ito, iniinom niya yung Clopidogrel. Once a day lang to, lunch time. Iniinom niya yan siya. Then, amlodipine. Yan, amlodipine, umiinom din siya. Amlodipine is para sa dugo. Once a day din, uh, iniinom niya ito ng seven o'clock. seven o'clock P M. Yan. Tapos, mayroon siyang atorvastatin, twenty milligram, para naman sa cholesterol. Ito ay once a day, eight P M eight P M niya iniinom. Napakarami nito guys. So, payo ko sa inyo na sa mga naninigarilyo at umiinom, kaya nga nakalagay, drink moderately. Tapos yung cigarettes is may nakaano na doon na picture na lang, cancer, mga ganun-ganon. So, konti-konti kasi may naninigarilyo talaga nakaka uh, dalawang kaha, tatlong kaha sa isang araw. So, kung pwede naman na candy nyo na lang or sa iba kasi vape ang ginagamit. So, pwede din siguro yun. Pero, much better na hindi na lang na gumamit ng mga ganung bagay. Tapos, meron siyang carvedilol. Uh, ito ay two times a day. two times a day niyang iniinom every six P M eight, every ano pala, eight A M and six P M. Yan iniinom niya. Then, itong uh, tramadol, tramadol paracetamol, ito iniinom niya once na sumasakit yung sakit ni sakit din niya, talagang hindi na mapipigil. Pero hindi naman porket sumasakit ng sumasakit is papainumin na natin siya. Kasi ito ay iniinom lang every eight hours. Like for example, uminom ka ng twelve o'clock, tapos iinom ka na naman ng eight o'clock. Mga ganong eight hours ang pagitan guys. Hindi siya pwedeng kada sakit inom, kada sakit inom. Hindi. eight hours. Napakaraming gamot. Tapos ito naman, para sa atay. Ito naman para sa atay niya.
Uh, meron siyang iniinom niya to at uh, thrice a day. Every eight A M, one P M, and six P M. Ayun yung iniinom niya. Tapos, itong losartan naman, alam natin losartan para sa high blood. So, iniinom niya to every morning bago siya kumain or before siya kumain ng seven A M. Tapos guys, may hika rin pala yun si Uncle. So, kailangan niya ng salbutamol. Ito yung pampausok. Yan guys. And guys, hanggang dito lang ang aking i-share sa inyo dahil, ay may bago pa pala siya guys na gamot. Itong, uh, maganda daw to sa, ano, sa kidney. Kahit pa paano, sabi ni Doc is matutunaw or baka mailabas na pa yung kid-, ay bato niya sa kidney. So, paunti-unti, hindi naman ibig sabihin kapag naresetahan ka ng ganito is matatanggal agad. Hindi. Magte-take siya ng three months. three months na pagte-take ng uh, sambong leaf, sambong capsule ito. Maganda daw ito. Iniinom niya naman to every eight A M, one P M, and six P M. Ito yung mga iniinom niya. Yan, hanggang dito lang guys. Goodbye and God bless.